Kumpiyansa ang Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P na malalampasan pa ng Pilipinas ang world record sa may pinakamaraming fans na manonood ng laro ng FIBA Basketball World Cup. Iniulat ni S B P Deputy Event Director ErikaDy, sa ngayon ay nasa twenty-eight thousand na ang bumili ng tickets via online para sa August twenty-five kick-off ng World Cup na gaganapin sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Tatangkain kasi ng Pilipinas ang matagal ng world record na hawak ng Toronto, Canada na umabot sa thirty-two thousand six hundred sixteen fans ang nanood noong nineteen ninety-four FIBA World Cup Finals sa pagitan ng Team U S A laban sa Russia. Ayon kay Miss Erica, meron pa naman daw sampung araw na natitira at kaya pang bumenta ang mga tickets. Sinabi naman na S B P President AlPanlilio, nasa five thousand fans na lang ang kailangan para malampasan ang world record. Ang Philippine Arena sa Bulacan ay kayang pagkasyahin ang fifty-five thousand fans. Kaya naman bongga ang mangyayari sa pagbubukas ng FIBA World Cup sa bansa. Kumpara sa ibang mga games, ang mabibiling ticket sa opening day ay makakapanood ang mga fans ng laro din ng Team Angola at Italy sa Group A. Pagsapit ng alas sais ng gabi ay matutunghayan naman ang concert na handog ng Ben and Ben, performance na ng iconic band na The Dawn at si Sarah Geronimo. Kinumpirma rin ng S B P na pumayag ang Pangulong Bongbong Marcos na siyang manguna sa ceremonial toss. Ipinaalala pa ng S B P na apatnapu't limang taon na ang nakakalipas, ang ama ng Pangulo na si Yumaong Ferdinand Marcos Senior ang nanguna rin sa FIBA opening noong taong nineteen seventy-eight sa Araneta Coliseum. Samantala, inihanda na rin ng mga organizers ang apat na raang mga bus na siyang maghahatid ng mga fans patungo at palabas ng Philippine Arena sa Bulacan.